Aarangkada na ngayong araw ang Balikatan Exercises. Hindi lamang pisikal na lakas ang ipapakita ng Balikatan, kundi ang mas matibay na kooperasyon at alyansa sa pagitan ng mga bansang katuwang sa seguridad sa Indo-Pacific region. Ayon kay Balikatan spokesperson Brigadier General Michael Logico, nasa labing apat na libong mga tropa mula sa Estados Unidos, Pilipinas at Australia ang lalahok sa iba't ibang pagsasanay na magtatagal hanggang sa May nine. Sa bilang na ito, siyam na libong mga sundalo ay mula sa U S, limang libo mula sa Pilipinas at dalawang daan naman ay mula sa Australia. Labing siyam na iba pang bansang inimbitahan bilang observers, kabilang ang Canada, Germany at United Kingdom. Itatampok sa Balikatan ng mga joint exercises gaya ng Integrated Air and Missile Defense, Maritime Strike at Counter-Landing Live Fire Exercises na bahagi ng mas malawak na Combined Joint All-Domain Operations. Kasado na rin ang multilateral maritime event na unang beses na lalahukan ng Japan Maritime Self-Defense Force. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.